Nag-umpisa ang episode nine sa eksenang naimbita ni Koichi si Makoto Tsukauchi sa kanilang bahay bilang kanyang nobya upang maipakilala sa kanyang estriktong ina, si Shoko Himawari. Ngunit agad namang nahuli ni Shoko ang pagpapanggap ng dalawa, sinabi raw niyang hindi siya naniniwala na kaya ng isang magandang babae na kagaya ni Makoto ang maging nobya ni Koichi. Bigla din dumating si Popstep sa bahay nila Koichi na tila isang panauhin pang nobya. Nanlaki ang kanyang mga mata at namula ang pisngi habang sinusubukang ipakilala ang sarili. Sa sobrang kaba raw nito, muntik na niyang iwan ang bahay, pero pinigil siya ni Koichi. Sa wakas ay nagpakilala siya ng buong gulat, "Hi, ako si Kazuho Hanayama." Nang bumulong si Koichi, nasorpresa raw siya na Kazuho ang tunay niyang pangalan, at pinakilala niya itong kapitbahay niya at madalas tumambay sa bahay. Ipinahayag na pagkatapos nito, pumasok si Knuckle Duster na nasa maayos na kasuotan at may bitbit na business card na nagpakilalang si Takeshi Kuroiwa. Ayon sa kanyang ulat, tinutulungan raw nila Koichi at Kazuho ang kanilang lugar sa pamamagitan ng isang non-profit organization na nangangasiwa ng community cleanups at street patrols sa Naruhata. Ipinahayag niyang ginagamit nila ang penthouse ni Koichi bilang kanilang base at ang training sessions ni Knuckle Duster bilang self-defense classes para sa mga boluntaryo. Napahanga si Shoko sa propesyonalismong ipinakita ni Kuroiwa. Ang dating curious na tanong ng kanilang ina tungkol sa relasyon nina Koichi at Pop ay natugunan ng isang makatwirang paliwanag at hindi na ito naging sagabal. Samantala, matigas raw ang paniniwala ni Shoko na ayaw niyang mapabilang si Koichi sa buhay ng mga bayani, lagi daw niyang ginagaya si All Might, madalas napapaaway, nagkakasugat at madalas tulungan ng ibang tao na pwede niyang ikapahamak. Noong pumunta siya ng Tokyo para sa entrance exam, hindi siya nakapasa dahil nahulog daw siya sa ilog. Kaya hindi maisip ni Shoko kung hindi ba mapagkakatiwalaan si Koichi o hindi ba ito laging ligtas. Tinangka raw ni Kazuho na ipagtanggol si Koichi, ngunit hindi ito makatingin kay Shoko sa sobrang tensyon. At dali-dali itong umalis ng bahay. Sinabihan daw ni Koichi ang ina na nakakatakot siya. Inutusan daw siya nito na sundan si Pop habang binigyan siya ni Makoto ng payo na purihin ang suot ni Pop para mapasaya ito. Naabutan daw ni Koichi si Pop sa hagdan at sinubukang purihin ito. Ngunit ang nasabi niya raw ay, mukha kang casual ngayon. Dahil dito, nasampal daw siya at iniwan ni Pop habang naglalakad palayo. Nang tumagal ang araw ng kanilang sightseeing tour, sumakay sina Koichi, Shoko, ang kanyang ina, at Makoto sa isang pampasaherong tour bus na bumibiyahe sa paligid ng lungsod. Sa una'y tila normal at masaya ang biyahe, ngunit bigla raw itong nauwi sa kaguluhan nang mawala ng kontrol ang bus at nagsimulang tumakbo nang wala sa direksyon. Ayon sa mga saksi, tila parang may ibang nilalang na nagpapagalaw sa sasakyan. Napag-alaman na ang may kagagawan ng kaguluhan ay isang pusa na naging agresibo matapos ma-expose sa trigger drug, isang kemikal na nilikha ni Kuin upang mapalakas ang epekto ng quirk ng isang nilalang. Sa kasong ito, ang pusa ay nagkaroon ng kakayahang kontrolin ang bus gamit ang kanyang quirk at isinangkot ang mga pasahero sa isang mapanganib na sitwasyon.
Sa gitna ng kaguluhan, iniulat na agad na kumilos si Knuckle Duster upang masuri ang sitwasyon at pigilan ang pusa. Dumating rin daw si Ingenium sa eksena bilang backup at sinubukang pigilan ang bus mula sa harapan gamit ang bilis ng kanyang quirk. Habang unti-unting lumalala ang sitwasyon, isa-isa raw iniligtas ng mga pro-heroes ang mga pasahero mula sa loob ng bus. Si Koichi, kahit nasa ilalim ng pagmamatyag ng kanyang ina, ay aktibong nakisangkot sa rescue operations. Ayon sa mga saksi, nagboluntaryo raw si Koichi na siya na ang magdadala ng gasolina kay Ingenium dahil ito ang kakailanganin upang maipatakbo ang sistema at mapigilan ang tuluyang pagkasira ng bus. Sa kabila ng mariing pagtutol ng kanyang inang si Shoko na labis ang pag-aalala sa kaligtasan ng anak, ipinilit pa rin daw ni Koichi ang kanyang pasya. Subalit nang mabigo ang orihinal na plano, nagpasya raw si Koichi na tumalon papasok mismo sa loob ng gumagalang bus sa kabila ng matinding panganib. Dito raw sa mismong gitna ng krisis, ipinahayag ni Koichi ang kanyang lihim kay Makoto. Sinabi raw niyang siya si The Crawler, ang vigilante na tumutulong sa mga tao sa likod ng maskara. Nagulat daw si Makoto sa revelasyon, ngunit walang sapat na panahon upang mag-react ng lubusan dahil kailangang magpatuloy sa pagtakas. Habang nagaganap ang pagtakas mula sa bumabagsak na tulay, napag-alamang nagising ang bagong anyo ng quirk ni Koichi, lumipad daw siya sa ere, isang antas na mas mataas kaysa sa dating slide and glide. Inamin daw ni Shoko na bata pa lang si Koichi ay kaya nang lumipad, pero pinipigilan niya ito noon sa pamamagitan ng pagpalo. Sinabi raw ni Knuckle Duster, lumalipad talaga ang mga anak palayo balang araw. Matapos ang matagumpay na operasyon ng pagsagip, iniulat na tuluyan nang na-neutralize ang epekto ng trigger sa pas ang naging dahilan ng kaguluhan. Ayon sa mga autoridad, bumalik na ito sa dating kalagayan at wala nang banta sa mga tao. Tahimik na bumalik ang kaayusan sa lugar at ang mga taong nasangkot ay dahan-dahan nang nakabawi mula sa tensyon ng pangyayari. Bago raw tuluyang umuwi ang nanay ni Koichi, humarap si Shoko kina Pop at Knuckle Duster at iniwan sa kanila ang isang mahigpit na bilin. Sinabi raw niyang tiwala siya sa dalawa na aalagaan si Koichi habang malayo siya. Pagkatapos nito, lumingon daw si Shoko kay Makoto at tahasang nagtanong kung may posibilidad ba raw na maging seryoso ito sa kanyang anak. Saglit daw natahimik ang lahat at makikitang biglang namula si Makoto, tila hindi inaasahan ang tanong. Medyo nauutal raw itong sumagot na, bahala na kung anong mangyari, habang umiwas ng tingin. Sa gilid naman, ayaw raw ipahalata ni Kazuho pero halatang hindi niya gusto ang narinig, at napairap raw ito ng palihim. Kinabukasan, nakita raw sina Knuckle Duster, Koichi at Pop na nagsasanay sa rooftop. Pinilit raw ni Koichi ang pagrepel sa hangin at nakaangat siya ng humigit kumulang thirty centimeters. Hinimok raw siya ni Pop na sikaping maabot ang fifty centimeters. Sinabi raw ni Koichi na baka epekto lang ito ng adrenaline sa rescue at hindi pa totoong level ng quirk niya. Tinawag pa raw niya yung Asakusa Power ng hoodie.